Ito po, 1,000.
Sa harap ang 500.
Ito, 1,000.
1,000 yung sa likod 500.
Oo, ayan, ayan.
Ah, yung mga ano, yung mga cottage nyo dito. Pag-ari ito ng munisipyo ano. Oo, oo, oo. Yung lawak pala dito. Sige ate, salamat ha. Tanong kami ng cottage dito sa harap, 1,000, sa likod 500. Ayos na din. Buong mag-araw ka. 24 hours na yan, te.
Maghapon.
Maghapon na yon. Wala nang limit oras doon. Sige. Lakad-lakad lang muna kami. Yun.
Madaming bilihin doon, no?
Ha?
Dito sa parting mo. Picture mo na tay, tay.
Oh.
Tay.
Oh. Oh, picture mo na oh. Pag selfie ba? Oh. Yan. Mga ganun, <laughs> mga banat eh. <laughs> Nakawala din.
My day. Oh, nakawala sa kulungan.
<laughs> Nakawala sa kulungan. Sagbot kalahati ang puta.
Nakawala sa kulungan yung tatlo.
<laughs> Ang lapit lang pala eh, no?
Oo. Kita ganda nito. Dito mag-video.
Ha?
Bundok.
Oh, anong bundok kaya yan? Yung mga, ma-search natin yan kung anong mga bundok yan ng part. Pero eh, ano eh, doon ata Lingayen Gulf. Yan, basta nakita ko to sa ano, Lingayen Gulf ata dito doon. Ah, basta nasa beach tayo. Pangalawang video to. Ang ganda ngayon boy, high tide oh. Oh, di ba?
Kalmado lang.
Oo. Ito masarap mamayang hapon mag-ano dito ng isda ano. Mag-abang ano. Binibinta yan ate. Magkano ganyan?
250 po.
Ah, ganun. O, sige, tanong lang po kami muna. At ay kami muna mag-ikot-ikot. Tara, puno na to sa buhangin ng sapatos ko, boy.
Pang profile.
Hmm?
Picture na yung pang profile.
Bangka, kuya. Magkano bangka nyo?
Pag dito lang po, 50 per head.
50 per head. Ilang oras yon?
Bale, eh, anim na ikot yun.
Ah, anim na ikot. May ikot pala.
Ah.
50 per head, anim na ikot. Ah, sige lang, kuya. Pag ano, marami naman dito. Bawal mamingwit dito.
Hindi.
Parang ganun.
Okay lang mamingwit dito. Marami sigurong tangigi dito, ano, sa umaga.
Oo.
Ah,
Mga barakuda. Sayang ano, hindi namin nadala yung fishing rod namin, oo.
oo, sana dinala niyo yung sayang.
Sayang.
Di sa susunod, kung
Oo. Sige kuya, pag ano, 6 na ikot, dahan-dahan lang yon. Pero kung arkilahan natin mga 8 hours,
pwede rin kayong, ay, package deal na po yun.
tatlo, ha?
Package deal na po yun, sir, pagka ganun, oo.
Package din na rin, halimbawa 500, ganon.
Halimbawa, pagka, ano, ang isang oras, 500.
Isang oras 500 pag arkila na.
Oo.
Oh, medyo may ano din pala. Sige, di bali kuya, pag ano, puntahan na lang dito, ano, dito ka naman.
Oo, sige, sige. Oo.
Sige. 50, 6 na ikot. Boy. 50, 6 na ikot.
Bahala yan, kahit 10 pa yan.
<laughs>
Wala ka. Dito lang tayo.
Tapos, pag arkilahan mo, per ora. Oh, di ba?
Yo, picture tayo, Joe.
<laughs> Oh.
Maganda oh.
Ganda, no? Oh. Ang lawak, ang haba nito, 10 kilometer, sobra pa, oh.
Ganda nung ikot nila ganun.
Oo, ito na atang pinakamahabang beach sa buong mundo, eh. Iwan ko lang, ha. Sa Amerika, yung galing kami doon, ay, este Amerika. Nakapunta na ba ako Amerika? <laughs> Okay. Dito lang muna ito yung pangalawang video. Mamaya ikot-ikot na naman kami uli. Sige, bye-bye.
<laughs>